May nabasa ako mga Lods. Grabe. Dito mo makikita at dito mo mapapatunayan na yung ibang mga lawyer at attorney hindi ginagamit ang utak. <laughs> Diba? Tatanga-tanga. Basahin natin. Just in. Lawyers, ex-finance undersecretary file a petition against Vice President Sara Duterte's confidential funds. Ask the Supreme Court to order the return of one hundred twenty-five million to the National Treasury. Tanga ba kayo? Ewan ko kung tanga kayo, nag-iisip kayo. Gusto niyong ipabalik yung one hundred twenty-five million? Ipinasa na nga nila V P Inday Sara saan nagamit yung one hundred twenty-five million. Nagamit meaning ginamit na. No? Mga satellite offices, mga cash assistance at kung ano-ano pa. Na nakatulong din naman sa mga kababayan natin, lalo na yung satellite office ni Vice President Inday Sara. Sobrang laking tulong iyon kasi, 'di ba, gumawa ng mga satellite offices sa mga remote areas. 'Di ba? Para malapitan, madaling malapitan ng mga tao pag kailangan nila ng assistance, tulong. Tapos anong katangahan, no? Anong katangahan yung mga sinasabi nyo na ibalik yung one hundred twenty-five million? Grabe, no? Talagang G na G talaga kayo dyan. Talagang hindi na kayo makatulog, no? Parang ewan ko, parang binabangungot na kayo, hindi na kayo makamove on dahil lang dyan. Di ba? Napaka-ipokrito nyo. Bakit? Ganyan ba kayo ka-agresibo? Sa iba? Sa iba na hindi nga natin alam saan napunta ang mga pondo nila? Ganyan ba kayo ka-agresibo maghanap? Ganyan ba kayo ka-agresibo sa ibang mga politikong wala namang nagawa, ni hindi nga naramdaman ng tao pero milyon-milyon ang budget? Ang tanong, hinanap nyo ba? Pinabalik nyo ba? Pinarefund nyo ba ang mga budget nila na hindi naman naramdaman ng mga tao? At ni hindi nga natin alam saan napunta ang pera, ang pondo nila? Tapos ngayon si V P Inday Sara na kitang-kita saan napunta ang one hundred Five million, nanggagalaiti kayo? <laughs> Diba? Napaka-epokrito nyo. Sa sobrang daming winaldas, kinurap ng mga dilawan, hindi nyo pinaghahanap. Ngayon lang kayo, ganyan. Napaka-selective nyo talaga. Tapos imagine niyo mga lawyers pa itong mga hinayupak na to. Lawyer kayo, attorney kayo, pero hindi nyo man lang maintindihan na nagamit na at pinasa naman sa C O A, di ba? Ang summarization, saan nila ginamit, no? Saan ginamit ni V P Inday Sara ang pondo? Alam nyo, ang ingay-ingay nyo. Ba't di na lang maghanap kayo ng ebidensya? Maghanap kayo ng katiwaliang ginawa ni V P Inday Sara with evidence, tsaka kayo magngaw-ngaw, tsaka kayo magsalita, tsaka kayo mag-ingay. So ang tanong dito, ano yung mga satellite offices ni V P Inday Sara? Ano yung mga cash assistance, burial assistance na ipinapamigay niya sa mga kababayan natin? Ano yon? Hay nako! Di ba? Ang tatalino nyo sana, pero yung talino nyo, yung utak nyo, <laughs> nasa mga paa nyo.